Ang kanyang mga daing. Kayo ba'y mga bingi at hindi nakikita kung ano ang nangyayari sa ating paligid? Balewala lang ba sa inyo ang mga sakunang nangyayari na hindi natin maintindihan at nagdadala sa ating buhay ng kapahamakan? Dahil sa ating kagagawan, nakaranas ang ating mundo ng problemang puno ng dilema na hindi natin matatakasan. Maraming nagdusa sa hagupit ng ganti niya dahil sa hindi natin siya iningatan. Tanawin man ay hindi na natin masisilayan kailanman. Kagandahan ng mga kabundukan ay hindi na natin mapagmamasdan. O di kaya'y mga karagatan na dati-rati ay maganda at kalmadong tignan, pero tila ngayo'y galit at ayaw ng tumahan. Hindi niyo ba nararamdaman? Ang mga masasamang pangyayari ngayon ay hindi na natin mapipigilan. Puot niya'y sinisingil na tayo sa ating pagiging mapang-abuso. Ipinagkaloob, pinagkatiwala ng poong may kapal, ngunit hindi na natin ito pinahalagahan. Kaya ngayon, pahirapan tayo sa paghanap ng solusyon upang tayo'y makaahon. Tayo'y nakabaon at ang pangkabuhayan ng iilan ay nawala na lang tuluyan at nagdusa ng laon. Ayuda? Hindi mabisang solusyon sa problema. At kahit kailanman, hindi na natin maipagkakaila na ito'y ating konsekwensya na kailangan harapin ng bawat isa. Kaya di ba disiplina? Disiplina dapat ang ating ginawa nung una pa. Pero huli na, sinira na natin siya, ang kagandahan niya. At tila ba'y pinabayaan na natin siya at wala nang halaga pa.